Hello, hello guys! What's up, what's up? Ayan, for today's video guys, andito ako ngayon sa kusina ng ni MJ Chaya Vlogs, aking mother. So, for today's video, magagayat-gayat kami, magtatrabaho-trabaho kami dito, magtrabaho kami. So, yung si MJ Chaya Vlogs is sapot na sapot is real guys. Oh. Kaya tagit sa kanyang amo. So, trabaho na tayo guys. Ayan, and keep watching.
Di pa na ko limpyo-limpyo pag man usa pa ni kuhag ng limpyong wisit.
Patay.
Bawaan pa na ko ganit, grabe na Grabe na kong pangikhi buong araw.
Oo nga. No.
Duha ka adlaw ng pangikhi pag himan inana sila. Di na ko manglimpyo eh, bahala sila eh.
Kung kailan naman maglimpyo, saka pa magkuha. Naunsa na na.
Kalinis na, unsa pa linisan? Nagputi naging daghan ang pamaol.
Na. Alin yung linisan?
Ambot nila. Nabwisit ko eh, high blood ko. Kabuang. Kami na kay kuan.
Ayo. Abo di, JB hatabi.
Bawaan pa nako may ko nang ikhi. Pamaol ko tinarbaho tapos inana sila. Magpalinis-linis na. Usa pa magpalimpyo, nga limpyo na.
Kung kailan naman natapos na yung ano.
Kaya di ako manglimpyo, bahala sila. Ingnon ko man ay labon bitaw manglimpyo ko, kuha man mo filter. Kuha man mo maglinis. O di karon magkuha maglinis kay wa pa nalinis. Papa sa laban.
Oo.
Nabuktot kag tinarbaho tapos inana lang di ay.
Kaya nga. Ah, kamatis, no? Wait lang. Kamatis ug sibuyas, no?
Sibuyas ra na ko kamatis.
Ay, may sibuyas?
Sibuyas, sibuyas ra.
Ano man?
Sibuyas ra may ingon. Sibuyas og gisol.
Ah, Jeza, meron na.
Ito na ako dito.
Kanang kuan? Kinasis na.
High blood eh. Ang high blood ko parang na tibate.
Ang hirap kasi ng ganyan.
Kinsa ba di ma high blood ana? Perti nimo panglinis, perti nimo kinikhi.
Asa rin?
Halos wala na gali kay relax, halos wala na gali kay pahinga na adlaw, oras. Tapos inana lang di ang resulta, usa pa magpalinis og linis na.
Oo, so why?
Mubita nang tamad bitaw kay ko tanan maglinis kay kibalo jud ko nila pag malimpyo na magkuha filter o di isip ya.
Ah, asa ba? Asa ba lagi kuha nila anong kuha nga nakalinis na? Asa nila ipapakikid eh?
Wait lang. Dili gusto sa pakikil kusina oh. Ah, dulak ay. Dili to linis sa dito mo pay palinisan nila, buisit. Vacuum vacuum ay vacuum man. Nahuman ako dito kanina. Gihapon pa. Ikahat dito na. Ako mo limpyo, bahala sila.
Baka may pera.
Palit pa na nga nila ng sabon shampoo, lipay pa ko.
<laughs>
Kugi kay mag-inana. Hindi ka. Kuan. Ganahin tagad eh. Kapoy ko. Kapoy biya kay tanan niya tapos inana lang sila.
Pasaway oh.
Hagdanan, kumpleto na, humana tanan. Asa ba may ilang linisan?
Puro naman.
Dapat dili sila mag-inana.
Kung kailan naman dati hindi ka nakalinis, hindi sila kumukuha.
Itong pulti ko gawang, wag ko naglimpyo kay hibalo jud ko nila nga makuha na ko helper. Wa jud nakuha. Karon nalinis na, nakuha, nabayad. Kana ilang gibayad kuno, ila pa lang gihatag sa papalit ko shampoo sabon. Yawa. Pwede nila sila pa ako pa nako kay high blood ko nila. Pabwisit sila.
Saway.
Hindi ako maglinis. Ako nang ingnon sila, di ko maglinis. Mura man gyapon maglinis kung kuha man maglinis. Human na.
Parang
May sibuyas din ako.
Kaya nga, ko bakit parang hindi ko nakita.
Ito Bago.
Dire-diretso ako dun sa lagayan.
High blood oy. May di high blood ron aning inani. Pwede mong pamaol sa paglimpyo tapos inana ra di ay.
Kaya nga. Sira na yung ano guys. Sibuyas. Nakuha ko. Meron pala sa gilid. Kala ko wala.
Ako maglimpyo, bahala sila. Limpyo sila ilaha. Ako na mura man gyapon maglimpyo ko, mukuha sa pamanong ko helper.
Kaya nga.
Di dili ta manglimpyo eh.
Nakakainsulto yung ganyan.
Pwede mo bugto paglimpyo tapos inana lang. Ikaw may sulto, may hugaw. Sa may hugaw dito. Puro na akong kiniskis. Lagot, ang kalagot lang nga ah.
Kala mo naman eh, masugo nila buong magabi yan. Eh hindi, ilang oras lang. Ilang oras lang yung ano, sugo nila. Sa bagay, magkarakara sila ah.
Tapos kay balo na siya asa niya tanaw ang vacuum. Sugo pa ko niya. Sugo pa ko niya dito, sugo pa ko niya dito. Ang nakaminos bitaw.
Siya man nagkuha na.
Ah, may limpyuhan niya. May pa iya makikiyan itong balay.
Siya nagkuha na. Kay siya may nitagbo.
Kumain si nanay. Di na ko mulimpyo. Magluto ra ko. Luto ra ko sa ipaluto kanon. Na ako maglimpyo. Mura man gyapon maglimpyo ko kay kuha maglimpyo rin mga anak para maglinis. O di ko maglinis.
Baka inisip nila, para hindi ka na mapagod. Eh, pagod na nga, gawa ng linis ka na eh.
Ano ba di mapagod? Pagod na gani. Dagan dito, dagan diri, linis dito, luto diri, kada trabaho imo. Dagan pa nga katigulang, lain-lain pa ang sugo.
Ayan, naputol yung aking video, guys, kasi dumating yung mga amo. Ayan. So, damihan ba to? Hindi ko alam kung ang dilim ng ang dilim-dilim. Tarak-tarakin muna natin ang ganituhin natin para mawala yung ano daw? Baka sabihin mo, babae na yun ba na, dalawa pa lang katulong dito, bakit tinawag ng tawag pa ng helper?
Buang. Anak nanay nga. Kung kana pang limpyo, limpyo na. Nanay, pag-abot na ko dito. Ingon ko dahil ng payat.
Kaya,
Uy, bar, bar, bar! Hindi ako manglimpyo oy. Ako nang panong tigulang, sige, ako manglimpyo na. Ako na yun si tatay. Tatay, hiyaw ako ingon tay, dili na ako manglimpyo. Mura man ako manglimpyo ko tay. Kay ang akong nilimpyuhan, mura man ako palimpyuhan. Bisan ako puti na akong kapuya, ako na lang puti na akong gilikhi kay kuno na ibisita. Si tatay hiyaw may nagsugo kay maglim palimpyuhan. Tapos karon inana sila. Ako manglimpyo, bahala sila. Masuk mo, masuk ko, ako labot. Ito may lalay, ito lang ha. Dili ka hatag og shampoo ug unsay ihatag sa helper. Tapos manuhol na og laing helper.
gani, mahal pati yun. 100 ata yun.
Dili ka bitbit ug unsay katunon sa helper ug manhe. Sana na sila karon. Oh, sige, sa tawag ka pagpaktion. Budlay motubag pa ko manawag mong cellphone.
Tawag cellphone, bahala mo, tawag na. Hindi, ko na ako ng cellphone. Hindi naman ako kwarto. Wala mo. Wala kong ipalagot umayo, grabe kapuyan ako tapos inana lang. Grabe pang inita. Isa ko inita, trabaho na ako, gitrabaho na ako, tapos inana lang sila. Ang akong gilinisan, gisunod lang.
Na.
Ako manglimpyo, ako na silang inom tanan. Manglimpyo, bahala. Makuha mo maglimpyo kada semana. Sinima na mo magpalimpyo, bahala kada adlaw ako malinis CR, kamo yung palimpyo dira nako ah. CR lang ako ah. Mura magyapon. Maglimpyo ko ang akong gilimpyuhan, may palimpyuhan. Sa pa may kiskison? Nuhulag mahal tapos gilimpyo na daan.
Ayan.
Anong ko ganahin na nilang tagad.
Imbis na wala silang gagawin, di ba? Upo na lang. Kaya mag-ano dito, nag-ano pa ng Pilipino. Pasaway din eh.
Angkon angkon og luto. May payag ito bang dire.
Ito dali.
Angkon luto, angkon angkon luto. Igo na lang mulunod. Gina na to niya ang helper, gina na to tatay tong helper karon nga. Naba daw kuno sister. Muslim ba daw kuno to, o yung puta ng tatay. Interview ng tatay. Ano ko minaw, bawal ba ta magmin mag-usisa nila.
Sino tatay? Sino tatay?
Here.
Ah, baka ano? Baka mag-ano ng sari-sari, ano nila? Katulong.
Siguro.
في مجرفة؟
Daghan bag order nimo eh.
وشو وشو؟ مجرفة.
Ah, hada.
إيش حق فراشكم؟ أيوه هذه. في كيس بعد.
When
كيس زبالة عادي. أي شيء كيس.
Ano, may kami
أي عادي.
Kung ayoko talaga ng ano, yung
Na?
Yung gagamit na naman ng bagong puta, ganyan. Kung ano yung ano, kasi yan, pang ano kasi yan eh.
Muro kana ba ilang hilpir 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 no? Mura nakahurot sa mga puta diri, mga tawil.
Yan o, yan ang tinunod.
Kana o kana, kana sila may nagamit-gamit sugod na.
Ako yung nagtunol, ana, hindi man kinuha. Ang kinuha is yung ano.
Kani sa una ba mga bago pud na kana wala akong gipalabay nila kay magamit ra sa kuan sa kuskus anang lutuan. Tapos ang kana na mga bago wala na ko puta mo na lang na. Para sa plato.
Na, yun yung niluluto ko. Carrots and kuan, sibuyas. Ayan.
Kuan. Kuan.
Diba?
Kapapinan si kuan.
<laughs> Kuan, si kuan. That's it for today's video, guys. Thank you for watching. Bye! Mwah.